Mapagpalang araw, mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, "Ipalagay nating kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, 'Halika at nang makakain ka na'? Hindi. Sa halip ay ganito ang sasabihin ninyo, 'Ipaghanda mo ako ng hapunan. Magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko.' Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, 'Kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin." Pagsasadiwa. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang inuutos sa kanya? Sa Ebanghelyo ngayon, ginawang halimbawa ni Jesus ang mahirap na gawain ng utusan para bigyang linaw ang kahulugan ng paglilingkod. Alam nating lahat ang kahalagahan ng mga mahusay na katulong para maging maayos, malinis at organisado ang mga bagay-bagay sa loob ng isang sambahayan. At ang kabutihan ng kanilang ugali na sa kabila ng maghapong paggawa para maihanda ang mga kailangan ng kanilang amo, ay nagsisikap pa ring huwag mawala ang ngiti sa labi. Walang tutol kahit may nararamdamang sakit na pilit na tinitiis.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J.K. Maleficiar ng Society of St. Paul na nagsasabing, "All for the Gospel."